Actually, date na ito, naglabas na po kasi yung House Committee on Good Government and Public Accountability ng report mula sa PSA na nagsasabing walang Mary Grace Piattos base sa kanilang record ng mga birth certificate, marriage certificate at iba pang hawak na mga record ng PSA. Ano pong masasabi niyo dito, Kong Manuel, bilang isa rin po kayo sa mga aktibong nakikiisa sa mga pagdinig ng komite?
Finally, na-clear na rin na wala talagang ganong tao. At ano ang pinapakita nito? Na ang mga opisyal sa Office of the Vice President, led by no other than Sara Duterte, ay nag-imbento ng mga resibo para madepensahan yung hindi tamang paggamit ng confidential funds. Ngayon, meron na talagang konkretong patunay na hindi ginamit ng tama ang pera ng bayan. At sa dinami-dami ng mga pagkakataon na nagtanong ang mga mambabatas at pwedeng sumagot ang mga opisyal ng Office of the Vice President, wala ni isa sa kanila yung umako na di talaga totoong tao si Mary Grace Piattos. Mismo sila nag-iimbento pa ng mga dahilan para lang talaga hindi sila umamin, ano. Para sana makita man lang ng taong bayan na meron pa kahit isa sa kanila na meron pang malasakit sa paano ginagamit ang pera ng bayan. Pero nung huling hearing doon natin nakita, wala ni isa sa kanila. Kaya talaga lalo itong magiging batayan para isik natin hindi lamang yung mga pag-aayos dun sa mga batas natin regarding use of public funds, pero yung pagpapanagot din dun sa mga nasa Office of the Vice President. At syempre, nangunguna dyan yung nakaupong Vice Presidente mismo.